Ang L Y R gisugdan na nako nineteen eighty-three. That's February.
eighty-three.
Murag na pa may mga diskusyon ni Missus Kaya sa dad, Pebrero ra ba na usahay kuan magkuwang na is pizza.
Mm.
So kinahanglan na ay pamahiin.
Mm.
Ingon ako dili ko motuo og pamahiin. Tanang panahon, insaktong panahon nga imong sugdan kung naa sa imong hunahuna. Pila lang ka minuto di ka kaginhawa, patay ka, di ba? So gamit tanan ang panahon.
Mm.
Sugod kong Pebrero.
Unsa to imuhang gibaligya una?
Ang akong gibaligya niadto furniture. Estudyuhan mo gud nako. Nagkuha kog isa ka tawo, ikaduha ko, niya ay helper ako manghod si Bining, upholstery.
Mhm. Mhm.
Maluoy ko sa akong kaugalingon ko akong balikan. May pato akong tarbahante, makapamalengke ka, karne, isda. Kami tao ni Missus Kuan lang yun. Buwad, kanang tangkong, munggos, mao na among stock ng munggos. Kasi you will never succeed as entrepreneur kung di ka kahibaw paggunit anampong disiplina. Ang disiplina gikinahanglan sa budget, sa kaugalingon, sa imong mga tao.